Sa gitna ng madilim na gabi, ang malamig na hangin ay humihip sa mga taas na puno ng mais, na tila ba may ibinubulong na babala. Ang mag-asawang sina Maria at Juan ay naglalakad pauwi. Ang kanilang mga hakbang ay mabigat at mabagal sa gitna ng maisan. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa malabong landas sa harap nila, habang ang kanilang mga kamay ay mahigpit na magkahawak. Biglang tumigil si Maria, ang kanyang katawan ay nanginig. "Juan," bulong niya, "may nakita ako." Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa isang punto sa pagitan ng mga dahon ng mais. Doon, sa gitna ng kadiliman, may isang mukha na nakasungaw. Ngunit hindi ito ordinaryong mukha. Ito ay isang mukha na walang katawan. Ang mga mata ni Juan ay sumunod sa tingin ni Maria. Sa una, wala siyang nakita. Ngunit nang sumilip siya ng mas mabuti, nakita niya rin ang mukha. Ito ay maputla, halos nagniningning sa dilim. Ang mga mata nito ay malaki at walang buhay, nakatitig sa kanila ng walang pagkurap. Biglang gumalaw ang mukha. Ang mga mata nito ay dumiretso sa kanila at kasabay nito isang malamig na hangin ang humihip na parang humihigop ng kanilang hininga. Ang mga dahon ng mais ay nagsimulang gumalaw ng malakas, na tila ba sumasayaw sa isang ritual na hindi nila maintindihan. "Tumakbo tayo!" sigaw ni Juan, hinihila ang kamay ni Maria. Ngunit hindi sila makagalaw. Ang kanilang mga paa ay parang nakatanim sa lupa, hindi makaalis sa kinatatayuan. Ang mukha ay unti-unting lumalapit sa kanila, lumalabas mula sa pagitan ng mga dahon ng mais. Habang papalapit ito, nakita nila ang mga detalye ng mukha. Ito ay may mga malalim na guhit, mga mata na puno ng kalungkutan at galit. Ang bibig nito ay bahagyang nakabukas, na tila ba may gustong sabihin, ngunit hindi makapagsalita. Biglang may narinig silang boses. Ito ay malalim at parang galing sa ilalim ng lupa. "Tulungan niyo ako," sabi nito. "Ilabas niyo ako mula rito." Nagulat sina Maria at Juan. Hindi nila inaasahan na makakarinig sila ng boses mula sa mukhang walang katawan. Ngunit sa kabila ng kanilang takot, may naramdaman silang awa para sa mukha. "Paano ka namin matutulungan?" tanong ni Maria. Ang kanyang boses ay nanginginig. Ang mukha ay lumapit pa hanggang sa halos magkadikit na ang kanilang mga mukha. "Hanapin niyo ang aking katawan," sabi nito. "Nandito lang ito sa maisan, nakabaon sa lupa. Ilabas niyo ito at ibalik sa akin."
Nagkatinginan sina Maria at Juan. Alam nila na mapanganib ang kanilang gagawin, ngunit alam din nila na hindi sila makakaalis hangga't hindi nila tinutulungan ang mukha. Nagsimula silang maghanap sa maisan. Ang dilim ay nagpapahirap sa kanilang paghahanap, ngunit hindi sila sumuko. Sa wakas, matapos ang ilang oras, nakita nila ang isang bahagi ng katawan na nakabaon sa lupa. Hinukay nila ito at nang mailabas, nakita nila na ito ay ang katawan ng isang lalaki. Dinala nila ito sa mukha at sa kanilang pagkagulat, ang mukha ay unti-unting bumalik sa katawan. Nang mabuo ang katawan, nakita nila ang isang lalaking may edad na. Ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat. "Salamat," sabi niya. "Ilang taon na akong naghihintay na may tumulong sa akin." Ngunit bago pa sila makapagtanong, biglang nawala ang lalaki. Ang maisan ay bumalik sa katahimikan na para bang walang nangyari. Sina Maria at Juan ay nakatayo roon, hindi makapaniwala sa kanilang naranasan. Ngunit may isang bagay silang natiyak, ang mundo ay puno ng mga misteryong hindi nila lubos na maiintindihan. Sa kanilang pag-uwi, napansin nila na ang hangin ay hindi na kasing lamig ng dati. Ang mga dahon ng mais ay hindi na gumagalaw ng malakas. At sa kanilang mga puso, may naramdaman silang kapayapaan, ang kapayapaang dulot ng pagtulong sa isang kaluluwa na matagal nang naghihintay ng kaligtasan. Nang makarating sila sa kanilang bahay, napansin nila ang isang lumang larawan sa kanilang mesa. Ito ay larawan ng dating may-ari ng lupang kinatatayuan ng maisan. At doon, sa gitna ng larawan, nakita nila ang mukha ng lalaking kanilang tinulungan. Sa sandaling iyon, naunawaan nila na ang kanilang karanasan ay hindi lamang isang panaginip o kathang-isip. Ito ay isang tunay na karanasan, isang pagkakataon na tumulong sa isang kaluluwa na matagal nang naghihintay ng kapayapaan. Mula noon, tuwing dadaan sila sa maisan, lagi nilang nararamdaman ang presensya ng lalaki. Hindi na ito nakakatakot, kundi isang paalala ng kanilang kakaibang karanasan at ng kapangyarihan ng pagtulong sa iba kahit sa mga hindi na nabubuhay.